Kaugnay po ng ating Road Safety Month, usapang kaligtasan sa kalsada naman ang pag-uusapan natin.
Okay, kaugnay nga po niyan ay makakapanayam po natin si Engineer Rene Timbang, ang Program Manager ng Road Safety Program and Supervising Health Program Officer ng Disease Prevention and Control Bureau ng Department of Health. Engineer, magandang umaga po sa inyo.
Good morning.
Magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa pag-imbita sa aming kagawaran para makapagbigay ng kaalaman ukol sa road safety.
Good morning, Engineer Meiji po ito. Engineer, ano po ba yung karaniwang klase ng trauma or injury na nakukuha mula sa mga vehicular accidents o yung mga aksidente sa kalsada?
Ang mga karaniwang sakuna or injury na natatamo ukol sa dahil sa road crashes ay depende din sa gravity ng mga crash, no? Kagaya ng mga trauma injuries, head injuries, yung mga spinal injury, whiplash injuries, and usually po kapag hindi nabigyan ng karampatang at medical na atensyon ay nagtutungo sa kamatayan.
Well, Doc, kasi minsan kapag emergency, no, halimbawa, accident, vehicular accident, o kaya sa motor, sumemplang, o may nangyaring injury, no, minsan yung mga nakapaligid, mga concerned citizen, eh gusto agad tumulong. So ano po ba yung tamang pagtugon para hindi lalong makaapekto in a negative way sa kalusugan ng nadisgrasya?
Yes.
Paano po ba yung tamang pagtulong?
Opo, maraming salamat po sa inyong katanungan, no? Importante po 'yon na kung tayo po ay nakasaksi ng isang aksidente sa kalsada at may mga injuries na nangyari, ay kung wala naman po tayong tamang kaalaman sa pag-provide ng mga first aid services, ay ang pinakamainam po ay tumawag sa mga kinauukulan kung may mga hotline na pwedeng tawagan yung LGU at try natin i-cordon na lang po or para hindi alam naman po natin na pagka may mga ganong insidente, nagkukumpulan yung mga tao at lalong napapasama ang kondisyon ng ating mga nagiging biktima. So ang pinakamainam po is tumawag sa mga kinauukulan at mapuntahan kaagad ng mga emergency medical responders at mabigyan ng first aid at madala sa pinakamalapit na health facility.
Ayun na nga, tama yun, ano, Meiji.
Mhm.
Dapat eksperto talaga.
Mhm.
Kasi minsan dahil sa pag-aalala, dahil may disgrasya, eh binubuhat na lang bigla yung ano, eh mas lalong nakakasama, lalo na pagdating ang injury eh, nasa leeg o nasa likuran.
Oo. Na mas nakakasama sa biktima. Mhm. Engineer, ano naman po yung mga plano pa ng Department of Health para palakasin at pabilisin pa po yung pagbibigay na agarang response sa mga aksidente sa kalsada?
Opo. Yung pong pag-address sa mga road crash ay isang interagency multi-stakeholder activity, no? Hindi lang po Department of Health ang kasama dito, nandito po yung ating Department of Transportation, yung PNP, LTO, including yung mga academe, yung sa UP National Center for Transport Studies at WHO kasama din po. At may binuo po tayo, may nabuo po na Philippine Road Safety Action Plan. No? Limang pillar po yon. Ang una po ay nag-a-address ng mga kaligtasan sa ating mga daan, na dapat maganda yung ating daan para less in chances na magkaroon ng aksidente. Ang pangalawa po ay tumitingin sa safety ng mga sasakyan, dahil ito rin po yung isang malaking factor pagka may mga aksidente, no? Pag hindi roadworthy yung ating mga sasakyan. Ang pangatlo po, ang susunod po doon ay yung sa ating mga gumagamit ng kalsada, yung mga tao tumatawid, yung mga driver, yung mga motorcyclist, yung mga nagbibisikleta. No? So ang ano natin dito is meron tamang kaalaman, no? Halimbawa, kung driver ka, dapat hindi ka magmamaneho ng lasing or nakainom or under the influence of substance. Kung namang, at dapat meron kang kaukulang lisensya, no? Ibig sabihin, marunong kang magmaneho, alam mo yung mga traffic rules and regulations. Kung naman pong sa gumagamit ng mga tumatawid, nasa sidewalk, alam natin na kung saan tayo dapat tumawid, at yung mga, lalo na po yung mga estudyante, no?
Hindi siya.
Maganda po kung sa school pa lang natuturuan na sila na paano yung paggamit na pagtawid at paggamit ng ating mga kalsada. So, ang sa Department of Health po, malaki yung role niya dun sa pre-hospital and hospital care kasi importante po na pag may mga aksidenteng nangyari or road crash na nangyari ay nabibigyan kaagad ng unang lunas o yung first aid at madadala kaagad sa pinakamalapit na
Left. Okay na yan.
Alright.
hospital. So doon po nakafocus ang strategy ng DOH. Gusto natin na i-capacitate yung mga local government units na magkaroon sila ng road crash emergency response program, kagaya ng pag-provide ng hotline para madaling tumawag, at yung pag nakatawag naman, may pupunta doon na emergency transport vehicle kagaya ng ambulance na may kakayanan yung mga tao na mag-provide ng first aid services, yung basic life support or advanced life support, and madala sa pinakamalapit na hospital na may kakayanan na magbigay ng mga medical na serbisyo ukol dun sa mga road crash injuries.
Mhm. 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 Mhm.
Alright, maraming salamat po, Engineer Rene Timbang, sa pagbabahagi sa amin ng mga impormasyon patungkol sa road safety.
Maraming salamat.
Maraming salamat din po.